Ibabalik ko yung vitamin C ng matanda, yung vitamin C ng bata. Ibabalik ko ang metformin at losartan. Ibabalik ko, higit sa lahat, yung vitamins iron and calcium. Sa mga lalaki na hindi makarelate, alam to ng mga ebaba. Ang babae, pag nagbubuntis, kailangan niya ng vitamins, iron, and calcium. Kaya napakahalaga yan sa isang inang nagdadalang tao. At mukhang wala na rin yung bakuna sa bata. Naalala niyo ng mga bata tayo, meron tayong bakuna? Tama, mali? At higit sa lahat, ibabalik ko ang magaang na sistemang nauunawaan at accessible na health center sa lungsod ng Maynila. Pangatlo, pero kayo ang sasagot nito. Kasi nangako ko sa inyo kanina, walang siraan. O, dahil pag ito'y nanggaling sa akin, bias. O, eh, siyempre, kalaban ako sa politika eh. O, pero, kayo ang sasagot. Bakit? May napapansin ako. Ayaw ko manggaling sa akin. Kayo na lang ang tatanungin ko. Nay! Tay! Mga lolo ko! Mga lolo ko. Napapansin niyo ba parang dumudugyot ulit ang Maynila ngayon? So, totoo. Pare-pareho tayo napapansin. Then let me remind you of our history. Not so long ago, but you know it better than me. Kasi bata pa ako nito. Naalala niyo noong nineteen ninety-two, meron tayong mayor, Mel Lopez. At nagkaroon ng problema ang Maynila noon. Ano ang problema ng Maynila noon, nineteen ninety-two? Basura. Naalala niyo talaga. Basura. Tumakbo si Mayor Lim, nagalit ang taong bayan, binoto si Alfredo Lim. Tama, mali? Nanalo si Mayor Lim. Naitatag, Leonel. Umayos ang hakot ng basura. Ang basura, napupuntahan na ng truck ng basura ang Eskinita, Looban, highway, and so on and so forth. Nasanay ng tao, umayos ng anim na taon. Natapos si Mayor Lim, naupo si Mayor Lito Atienza. Magkalaban sila. Remember that. Ano kinuha ni Mayor Lito Atienza? Leonel.
Tuloy-tuloy na panatag at maayos na kukolekta ang basura for the nine years ni Mayor Lito Atienza. Natapos si Mayor Lito Atienza, nakabalik si Mayor Lim. Ano kinuha? Leonel. Maayos na kolekta. Natapos ang six years, nanalo si Erap. Isang taon lang ang Leonel, pinalitan. Ano nangyari noong panahon ni Mayor Erap? Basura. Ang gagaling talaga eh. Oh, sa awa ng Diyos, salamat sa inyo, binoto niyo ako mayor. Anong binalik ko? Leonel. Umayos ulit ang koleksyon ng basura. Nangawala na ulit ang dugyot sa Maynila. Now, itinuloy niya saglit. Pinalitan noong December thirty-one. Ano nangyari sa Maynila? So, again, I'm going to reiterate, why nagkakaaway-away na, pero hindi nila ikinikipit balikat ang problema ng basura. Isinasantabi nila ang politika nila. Bakit? Kasi ipinagpapauna nila ang kalalagayan at katayuan ng taong bayan bago sa politika nila. Kaya pinadala sa atin ngayon, truck. Truck ng ano? Buhangin. Hindi makapasok sa Oblo. Kung magtatapon ka, mangangawit ka pa. Tama, mali? Again, why change it? Effective naman. Bakit kailangan pang baguhin? Nay, tay, yung basura. O ito, lalabing pito lang ang L G U sa Metro Manila. Pangilan tayo? Panglabing pito. seventeen out of seventeen sa economic growth. Sino may sabi? Si Yorme? Hindi. Philippine Statistics Authority. Nung binoto niyo akong mayor, we are number sixteen. When I left the mayorship, we became number three. Hindi lang tayo mag-number one. Bakit? Hindi natin tatalunin ang Quezon City sa laki ng lupain. Hindi natin tatalunin ang Makati because it's the business hub of the country. But we became number three. Now we are the capital of the country. We are now number seventeen. Nasa pundilyo na naman tayo. Oh, tingnan po ninyo. Tinalo pa tayo ng Pateros.
Yung Pateros, alam nyo ba, mas malaki pa pag pinagsama-sama ko yung Luzon, Visayas, Mindanao sa balik-balik. Alam nyo ba, ganun kaliit ang Pateros? Pag kumaliwa ka, Pasig. Pag kumanan ka, Taguig. Pero ano tinitinda nila? Itlog, penoy at balot. Talo pa ang Kapitolyo ng bansa. Kulelat na naman tayo. Ngayon, kung dito kulelat tayo, dito naman number one tayo. Sa krimen. We are now number one in crime index. Saan? Sa Pilipinas? Hindi. Sa buong Southeast Asia. Yorme, numero lang yan. Di yan totoo. Hindi kayo matanong ko. Nararamdaman niyo ba nagbalikan na naman ang mga kriminal sa Maynila? Snatching, hold up, solvent boy, droga, mga tulongges. Balikan na naman sa Maynila. Parang walang gobyerno. So nararamdaman niyo itong numerong ito.
Yes.
Pati mga maiingay na motor, tutulog ka na sa madaling araw. Kung parurutin ka ng mga tambucho ng mga yon. At ito masakit, wala ka tayong maramdamang gobyerno. Tay, tay, naalala niyo ba nung araw, nung binoto niyo akong mayor, nagkaroon ng gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Naalala niyo yun? Naalala niyo ba yung gobyerno mabilis kumilos? Namimiss niyo na ba yun? Nay, tay, help me make Manila great again! Pangapat at panghuli, tara uwi na. Gutom na rin ako. Malamang ito, maraming titilapon na kaldero sa bahay. Wala nagsaing. Nakipagchismisan lahat dito sa S M. Ay, pero pinakamahalaga ito, bakit? Usapin ng pera ng taong bayan. Mahalaga ba sa inyo yun? Dapat lang. Pera niyo yun eh. Nay, tay, nakalulungkot isipin na ito ang mga dati kong kasama. Noong araw, papuri rito, papuri ron. Papuri rito, papuri ron sa akin. Puro papuri na papuri. Papuri. Puro papuri. Ngayon, ako na ang pinakamasama sa paningin nila. Anong sabi? Si Yorme, maraming iniwang utang.
Narinig niyo yun? Narinig ko rin eh. Sinabi ba nila yun? Napanood ko din eh.
Sa gitna, sa dito.
Sige. Ano? Gusto niyong malaman na dapat din. Bakit? Ang leader, kapag siya'y may ginawa sa kanyang nasasakupan, dapat niyang panindigan. Hindi para magturo siya na magturo, magturo na magturo, manisi ng manisi, manisi ng manisi. Dapat naging maninisid ka na lang kasi maraming sisi sa dagat. Nag-mayor ka eh. Panindigan mo ang bagay na ginawa mo sa iyong nasasakupan at hayaan mo na ang taong bayan ang magdesisyon kung ang ginawa mo ba sa kanila'y tama o mali. Tama po ba? Aamin lang kayo, mga nanay tatay ko. Taas ang kamay ng may anak dito. Aba, dalaga pa yung iba sa inyo? Eh, mukha naman kayong dalana. May anak kayo? May pamilya kayo? Real talk. Kapag walang makakain ng anak niyo, gagawa niyo ng paraan. We. Di nga. Iraraos niyo? Itatawid niyo? Totoo ba ang kasabihan na ang isang ama o isang ina, isang magulang for that matter, susubo mo na lang, bibigay mo pa sa anak mo? We. Gagawin niyo ang lahat para sa mahal niyo sa buhay? Talaga? Ganon din ang ginawa ko bilang ama ng dalawang milyong Manileño nung panahon ng pandemya. Nay! Tay! Mga lolo ko! Mga lola ko! Gusto gusto ko tong crowd na to. Talagang all ears. When you elected me as your mayor in two thousand nineteen, wala kayong narinig sa aking sinisi ko yung nakaraan na walang iniwang pera sa akin. Wala. Nga nga. Pero wala kayong narinig. Bakit? Hiningi kong mag-mayor eh. Hindi niyo naman binigay sa akin ng kusa eh. Hiningi ko muna, binigay niyo sa akin. So gusto ko mag-mayor. So di lahat ng problema ng opisina niyo, kargo-kargo mo. Tama, mali? Hindi para magturo-turo ng daliri. O, anong una kong ginawa? Hinilamusan ko ang Maynila. Nangadugyot eh. Eh bakit hindi? Eh kita ninyo, wala pa ako isang linggo sa opisina ng mayor. Paglabas ko, nakaapak ako ng tae.
Naalala niyo yun? Then I said to City Hall employees, how can I govern and tell the people of Manila, uy, pwede ba makisuyo? Linisin mo nga yung bakuran mo. Pwede ba makisuyo? Linisin mo yung tapat ng bahay mo. Kung yung sarili natin bakuran, puro etchas. Ano nangyari? Kayo, matatagal na kayo nangabuhay dito sa Maynila. One way or another, nakadaan kayo ng Recto sa buong buhay ninyo. But for the first time, after thirty years of problema ng Recto, nadaanan ng tao ang Recto, Juan Luna, Soler, Blumentritt, Carriedo, Luminis, ibinalik sa tao. Tama mali? Nay, naglilinis tayo. In fact, yung nangyari sa Maynila, ginawang D I L G Memorandum. Anong ibig sabihin? Tinutularan na tayo. Sabi, gawin niya sa buong bansa, ibalik ang kalsada sa taong bayan, gawing maaliwalas ang kapaligiran. Naging modelo ng Maynila. Ano sumunod kong ginawa? Kinausap ko AmCham, American Chamber of Commerce, Filipino-Chinese Chamber of Commerce, Makati Business Club. Ano sabi ko sa kanila? Halika na kayo, bumalik kayo sa Maynila, patawarin nyo na kami. Oh, ano naging epekto? From twenty thirty billion worth of investment sa Maynila, first year, hundred seventy billion pesos ang pumasok sa Maynila. Bakit? Anong epekto nun? Nagkatrabaho ang tao. Dahil bumalik ang hanap buhay, nagtrabaho ang tao. In fact, I went further. Kinausap ko McDonald's, Jollibee. Ano sabi ko sa kanila? Uy, bakit sa Japan? Yung mga matatanda at P W D, pinapayagan magtrabaho. Ano nangyari? Pinakinggan ako. Nakapagtrabaho ang mga senior citizen. Nakapagtrabaho ang mga P W Ds. Nay, tay, our crime rate did not slide. It died. Bakit? Anong milagrong ginawa natin? Wala. Logic. Ano sabi ko? Nasa Facebook ako. Kayo mga kriminal, kayo mga tolongges, hindi ko kayo mapipigilan gumawa ng krimen sa Maynila. Kung yung nanay, tatay ninyo, hindi kayo mabantayan ng twenty-four oras, ako pa kaya. Ano sinabi ko naman sa taong bayan? Mga batang Maynila, pumanatag kayo. Pag dito nila ginawa ang krimen sa Maynila, ang ikamamatay ng kriminal, puyat. Dahil hindi ko sila patutulugin. Kakalawitin ko sila, nasaan man sulok sila ng bansa, basta dito nila ginawa sa Maynila. Anong ginawa ko? Pagkalawit, dinala ko sa husgado. Buhay, buo.
O, tapos, hinoyo ko. Eh, bakit ko sila gustong makulong? Yun ang ayaw ng kriminal. Ha? Ang labo mo naman yan. Opo, ako na po nagsasabi sa inyo. Most, if not all, ayaw ng kriminal makulong. Bakit? Ang kriminal, gusto niya lumaban sa lesbo. Pag napatay niya yung lesbo, may balbon siya sa dibdib. Pero pag napatay naman siya ng lesbo, tapos na ang problema niya sa mundong ibabaw. Eh bakit ayaw niya makulong? Dahil pag hinoyo ko sila, makatitikim sila ng kuto, lisa, galis aso, alipunga, tulok, luga. Namumuhay sila ng sardinas sa loob ng hoyo. Anong ibig sabihin? Buhay pa sila, para na silang nasa impyerno. Kaya ayaw nilang makulong. Eh, ba't alam ko yun? I grew up with them eh. Lumaki akong kasama sila eh. Kaya alam ko yung weakness nila. Ano naging epekto? Nag-alisan ng mga tolongges. Hindi sila gumagawa ng kagaguhan sa Maynila. Madaling araw, may gobyerno pa sa Maynila. Saan ka nakakita, mayor umiikot alauna, alas dos, alas tres sa madaling araw? Umaangat na tayo. Lumilipad na tayo. Bigla tayo nabunggo. Boom! Pandemya. Ano? Mahulaan ko ba na magkakapandemya? Anong epekto ng pandemya? Wasak ang ekonomiya. Ng Maynila? Hindi. Ng Pilipinas? Hindi. Ng buong? Walang ekonomiya, walang hanap buhay. Walang hanap buhay, walang trabaho. Walang trabaho, walang pitsa. Walang pitsa, walang chicha. Tama, mali?